I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Pinag-uusapan nga talaga ngayon sa social media kung gaano nga talaga ka-close itong ating Belle Mariano sa parents ni Donny Pangilinan na talaga namang todo abang nga rin sa bawat post at caption nga nito sa mga social media account ng ating Donny at Belle. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon, ang post nga ng ating Donny Pangilinan na kung saan ay nakangiti nga siya dito. Na ayon pa nga guys sa caption ng ating Donny dito ay, kapit lang bingo. Naagad ngang nagkomento dito si Mami Maricel na talaga namang hook na hook na nga sa Can't Buy Me Love ng ating couple. Na ayon nga kay Mami Maricel, gusto ko happy ending. At talaga namang napapost nga rin ito sa kanyang social media account na meron nga siyang hawak na balahibo. At ayon dito, ano to? At meron nga rin itong patanong dito na sino yung ngayon palang may sepanx na sa Can't Buy Me Love. Kaya naman talagang itong ang parents ng ating Donny Pangilinan ay talaga namang nakaabang nga sa bawat post ng ating couple. At talaga namang todo suporta nga rin sila para sa teleserye ng dalawa na Can't Buy Me Love. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update la Donny at Belle sa mga susunod na araw pa.